Ano mga guys? Yan, last na yan dyan. Sigurado na yan dyan. Guys. Yan, sinasabi ko. Bilog na bilog.
Yun.
Yun! Ano, bangus yata yun. Ayun oh.
Ano yan?
Ano yun?
Dalag, dalag yan?
Puti eh. Ayun oh, yun siya oh.
Oh, ang dami.
Ha?
Ang dami.
Anong isda yun?
Swerte ito, swerte.
Yun oh, yun na siya oh.
Marami, marami sila.
Yun na, nasa ibabaw na yun.
Oh.
Ano kaya yan?
Ang dami pa, ang dami.
Rame?
Ha? Ayun, dami nila.
Marami. Swordfish.
Ayun, ayun na, ayun na, ayun na. Baka makawala.
Swordfish. Ito, malaki tilapia. Sana makawala.
Lak- Ayun, ang laki. Ayun, meron pa dun sa ilalim mo.
Ito pala sila sa ilalim.
Laki ah, ang dami.
Ay, napakarami.
Ang dami pala niyan.
Ang dami pa eh. Ay, may pagong pa.
Ang dami oh.
May pagong.
May pagong?
Ha?
Ang laki tilapia.
Dito, dito. Hilahin mo dito.
Oh.
Ayun na, nagwala na. Dito, hilahin mo rito.
Yun.
Tsamba!
Yun na, jackpot.
Jackpot.
Ang laki! Ang laki!
Ang lalaki. Ang sabi ko. Tingnan.
Oh!
Ay, grabe, ang lalaki.
May pagong pa. Swerte.
Ang lalaki ah, oh.
Napakaswerte. Oh.
Apat, apat, apat ang lalaki.
Oh, swerte. Swerte pa eh.
Diyan lang pala sila sa dulo.
Hmm.
Ano yan ay?
Pagong.
Ay, pagong.
Pagong. Laki. Hala. Buenas.
Oh.
Yes, yes, yo.
Dito lang pala kayo sa dulo.
Naulam yan, yung pagong naulam yan?
Ha?
Oh, ayan.
Ha?
Hindi.
Hindi yan naulam yan?
Bawal yan. Papakawalan natin yan. Ang laki, no? Buti nga, eh.
Ba
Pakita mo, ah.
Hmm? Laki oh.
Ang laki, oh.
yan ba yung nanunuka?
Hmm?
Hindi ito.
Hindi. Iba yan. Yan yung matigas.
Ito yung ano,
Ah.
Yung soup, ano?
super turtle.
Soup turtle, yun yung kinakain.
Ang laki nito oh.
Uy, laki oh. Grabe pay.
Oh.
Isang hagis pa kaya dyan, pay?
Ha?
Jackpot pa eh.
Isang hagis pa kaya dyan?
Hindi, grabe.
Laki oh.
Alvin.
Hmm, sarap pang ihaw.
Ang pang-ihaw pa eh.
Hmm.
Hmm.
Tsambahan oh. Oh, grabe ang laki.
Ang lapad.
Pla-pla, pay. Pla-pla.
Ala. Okay.
Grabe ano, tilapia.
Hmm? Ito mga swordfish oh.
Diyan lang pala.
Ito. Ano yung mga swordfish oh.
Pang, pang bola-bola yan, pay.
Hmm? Ang ganda klase.
Jackpot ah.
Pang bola-bola yan. Oh.
Dito lang pala sila sa dulo.
Hindi, nabulabog sila dun eh.
Oo.
Hmm, sabi ko nga, dito na yan eh.
Bumaba na yung mga yun.
Pagbaba nila dito, nandito na eh. No? Eh, laki, pay. Tsamba natin, pay.
Jackpot oh.
Dito lang pala sila sa baba. Hmm?
Hmm?
Grabe sila. Ang lalaki ay.
Ang laki.
Oh, to, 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 to.
Ito, ay grabe yan, laki.
Ito malaki.
Ayan, native. Yan, mag, mga, yan, masarap, oh.
Ay, grabe siya, Ben.
Oh.
Ay, dalawang pagong.
Ha?
Dalawang pagong. Ay.
Ayun nga pala, no? Dalawa.
Dalawang pagong. Oh.
Hmm?
Ito malaki, Ben.
Yan, laki pa eh. Yan.
Native, no?
Mm.
Yung native.
Quality.
Prito yan pa, sarap ang prito yan.
Ihaw yan mamaya.
Oh, ihaw natin yan.
Laki nito.
Yari yan mamaya.
Tapos bilihan ko ng ano. <laughs>
Oh. Ay.
Oh, grabe.
Hmm? Ang taba.
Hmm. Tambok pa eh.
Hmm?
Oh.
Laki ah.
Lalaki ni.
Ay, ayun na, ayun na. Gumapang na.
Pakawala din to.
Oh, pakaw na.
Oh, pakawalan natin yung pagong.
Dito, dito, dito.
Pakawalan yung pagong, pakawalan.
Diyan.
Oh, pakawalan natin yung pagong.
Yan, ano mo lang, lapag mo lang dyan.
Pakawala natin.
Ayun na.
Okay na, bye-bye.
Ayun, bilis oh.
Hmm, bilis.
Isda lang po natin. Panalo.
Meron pa doon pa, isa pa, malaki pa oh. Yan pa oh, malaki pa oh.
Ay, ito, ito. Bumaon. Bumaon.
Nag, ano yung ano?
Hmm?
Yung tilapia.
Nakunin ko yung lagayan.
Grabe, ang jackpot. Oh?
Mga plapla na to mga pa eh.
Panalo.
Plapla talaga, plapla yan.
Plapla na.
Grabe kapla, no?
Masarap kaya prito yan, yung parang bidbid na yan.
Hmm?
Laki ah. Oh.
Eh, ano ko muna to. Kunin ko yung lagayan pa eh.
Mm. Hugasan mo kaya. Laki oh. Jackpot.
Oh! Ayos!